Pa yun ah.
Hindi napigilang maluha ni Lotlot De Leon matapos mapanood ang dig- digitally restored version ng pelikulang America, isa sa mga iconic films ng kanilang inang si superstar Nora Aunor. Kasama sina Matet at Kiko De Leon, personal nilang tinanggap ang plaque of appreciation para sa superstar mula sa N C C A at F D C P. Pero si Lotlot lang ang nakapagsalita, si Matet todo iwas sa mic dahil baka raw maiyak din siya gaya ng ate niya. Dumagsa ang mga loyal Noranians sa Metropolitan Theater para saksihan ang tribute screening. Isang mainit na paalala kung gaano kalalim ang marka ng kanilang ina sa pelikulang Pilipino at kung timing lang ang pag-uusapan, swak na swak ito bilang pre-birthday celebration ng yumaong Ate Guy na ngayong Miyerkules sana ay magdiriwang ng kanyang ika seventy-two years old. Magkakaroon naman ng isang espesyal na selebrasyon para sa kaarawan ng nag-iisang superstar na inorganisa ng masugid na Noranians at kasamahan sa industriya. Tampok sa isasagawang event, ang photo ops, salo-salo, mga paraffle, pag-awit ng mga kanta ni Ate Guy, pati na ang special screening ng pelikula na tribute kay superstar. Ito ang naging mensahe ni Lotlot sa naging tribute sa kanyang inang si Nora Aunor. Roll B T R.
Ngayon lang kasi kami yata ni Matet magsasalita. <laughs> Hindi pa. Hindi, um, sa... Ang sining ng aming ina ay kahit kailan hindi mawawala. At malaking bahagi po ang lahat ng nagmamahal sa kanya, mga Noranian. Maraming salamat po sa inyo sa tiwala at pagmamahal na hanggang ngayon ay binibigay niyo sa aming nanay. Napakagandang birthday gift po nito sa kanya. Birthday na po siya sa, sa Wednesday. Yeah. And um, yun lang po, salamat. At um, parang, parang nandiyan lang si Mami sa mga pelikula na ipinapalabas ngayon at sa lahat ng tribute na ibinibigay sa kanya.
Kahit ako nga naiiyak, si Lotlot pa na anak niya, di ba?
Ayan. Oo, correct. At saka
Tunay na anak, anak.
Mm-mm.
napansin ko din 'no, ever since talaga si Lotlot ang very emotional.
Oh. True. Mm-mm.
Ah, of course si Matet, kaya nga si Matet hindi na humahawak ng mic, ayaw na magsalita, pero si
Mm-mm. Ayaw na magsalita.
Kasi, kasi di ba si Matet kahit papano, aminado naman siya na may mga pagkakataon na naging suwail siya.
Lotlot talaga, panganay, oo. Mm.
Inamin naman niya doon sa eulogy.
Sutil or the
Mm-mm.
Sutil pala, tinawag siya sutil
oo.
Oo.
ng nanay niya, di ba? Pero ito nga, itong birthday ni Ate Guy, ngayon, di ba, ngayon Wednesday,
Ngayon, oo.
Kaya happy birthday.
mamaya pong gabi, nandun kami sa Gateway para sa another movie na Ginawa for Ate Guy tribute.
Tribute.
Ang title ay
Tribute film, Fanny.
Fanay!
Panay na
Mm-mm.
Oo.
ang gaganap po dyan ay si Direk Laurice Guillen. Tama ba?
Oo, correct.
Siya gaganap na Panay ni Ate
Yes, correct.
Naku, kaya naman pala naka-million views tayo kay Laurice Guillen dahil siya palang
Guy mamayang gabi.
<laughs> Siya palang
Oo, siya pala.
gaganap.
gaganap.
Oo, 'di
Oo.
So, panoorin, papanoorin po namin mamaya yung pelikula na tribute kay
ba?
Mm-mm.
Ate Guy na Fanay. Kami po tatlo, isi-share po namin sa inyo yung kaganapan mamayang gabi.
Ikukuwento natin, oo, kung anong kaganapan.
Sa mga Noranians, talagang marami pa rin nagmamahal.
Yes.
Kita-kita po tayo.
At tuloy-tuloy ang tribute sa kanya, eh, di ba? Nakakatuwa talagang hindi matapos-tapos.
Oo, correct.
Nakakaiyak pa rin friendship, no?
Oo, yung pelikulang ano, ah, restored
America ba yan?
Amerika.
Akin.
version ng pelikulang America.
America.
Ito ang pelikulang nanalo na unang best actress si Ate Gay sa Star Awards.
Ah, okay.
Oo, that was nineteen that was nineteen nineteen eighty nineteen
Oo, siya ang kaunahang yeah, eighty-five.
Wala
eighty-four na
Uh,
pa tayo that time.
idinirihe yan ni Gil Portes.
oo, Gil Portes.
Tama ba ako?
At
Hit.
Oh.
may dialogue si Ate Guy dyan, ha?
Ah.
Kay Bembol Roco, ang sabi niya, hindi ako ang mahal mo.
Oh, ano sabi niya?
America ang mahal mo. Oo, di ba?
Ayan na. So kung bakit America, gusto kong mapanood yung
Oo.
Dapat sa kanya mo ini Bembol Roco
pelikula.
Oo. Oo,
ka-eksena, 'di ba? Oh,
Ah.
oo, ulit.
siya, oh, Bembol Roco.
Ulit. Hindi ako ang mahal mo. America ang mahal mo.
Minahal ko ang America. Dahil sa...
Natawa siya.
Teka lang, sumasagot pa ako po.
Puso mo.
Puso mo.
Aray ko.
Di ba? Pero ganda ng pelikula.
Oh.
Si Gil Portes, kung di ako nagkakamali, ano na ba?
Oo.
Anetsnits na ba siya o hindi pa?
Eh, 'wag na tayo ay go
Ano yung snitch na?
Anetsnits na, no?
Ang paano tatanaw ko sa Amerika, pareho silang pumunta sa Amerika
Tama. Anetsnits na.
Oo.
ngayon. Ang, ang, ang purpose pala ni ano ni Bembol Roco, kung hindi ako nagkakamali kasi matagal ko nang napanood ang
Okay.
Napanood, oo.
pelikula eh. Para lang makapagtrabaho lang siya doon at kumita ng pera.
Sa Amerika. Yun ang isasagot ko kanina.
Oo, di ba?
Na ang Amerika ang bumuhay sa akin.
Mm.
Ganon.
Hmm, sayang 'di ka
Pa, pero si Ate Guy,
Oo nga eh. Kasi yung, um,
nakabato ng linya 'no?
mm.
tama lang pala yung isasagot ko. Hindi ko naman napantay Amerika.
Parang iniwan yata siya ni Bembol, tapos
Mm.
Dahil sa kanyang, ano siguro, yung kanyang, ano ba tawag doon, meron siya kasing ano, yung gustong gawin, yung kanyang dream, di ba, pangarap.
umuwi mag-isa si Ate Guy. Ang ganda ng pelikulang yun. Naku, panoorin natin yan.
Pangarap.
Ang ganda-ganda.
Panoorin niyo po America, restored.
Okey.